Ah, good afternoon po. Ako po si Noel Chavez, ang I A President kang I U C I A, Ibid Umalo Cuyapi Irrigators Association. Uh, iyo po niya sa muyang gulayan sa patubig. Iyo po niya sa kuyang uma, ano po ang samuyang tanom balatong. Nagpe-prepare po kami kang sa iya ng gapangan para pag langkaw niya po, igwa na po siyang gagapangan. Iyo po yan. Sama po sa inutan, ah, nakaano po yan ng okra. Tapos igdi po sa side, naka-prepare po ning para sa talong. Uh, iyo po yan. Taniman sa gulayan, sa patubig. Uh, ang sa kuya po, uh, almost five hundred meters po ang uh, ano ang may kaso. Ang na-occupy ko pa lang po halos two hundred meters pa lang from hanggang dyan. Ongoing po yan hanggang duman pa sa bunga. Ini pong gulayan sa tubig, uh, saro po ning tabang sa ini pong tatanom na ini, ini tatanom ni, halimbawa yung gusi po ngayon, sa, hindi po makatabang po yan sa pagbuhay ninda, sa paggulay, uh, gulayon o ano, sa panira. Kung may magsobra, pwede po nindang ibenta. Tapos, ma-maintain pong malinig ang satuyang irigasyon. Tayo pong nag-maintain na para tanom ng gulay. Ah, ako po nagpapasalamat sa grupo kang N I A na nagtao po sinda kaning programang ining gulayan sa patubig. Iyo po ni ang samong mga tanom kang I A, Ibid Umalo Cuyapi Irrigators Association. Salamat po sa mga namamayo kang taniman sa patubig sa N I A, sa gabos po. Thank you very much.
Okay.